Si Dyosa Pockoh na po ito. O, napatawag ko kayo. Ah, mag-i-inquire po kayo kung magkano ang T F ko kapag nag-host ng piyesta. fifty thousand po hanggang forty-five thousand. Ah, mahal. Eh, yun naman ho is, ano, sampung palit po ako ng damit doon. Tapos tatlong kanta po na live. O, tapos picture-picture po pagkatapos. O, basta ipagagawa niyo lamang ho ako ng tent para sa pagpapalit ko ng damit. Magbibigay po kayo ng bouncer dahil ba okay pagkaguluhan. O, tapos vegetable foods po. Ah, hindi nyo kaya. thirty, thirty thousand po, kaso dalawang palit lamang ako ng damit doon. Tapos yung kanta ko po hindi na live. Ah, hindi nyo kaya. Wala kayong budget para sa ganong presyo. Eh, ba't pa kayo magpapalabas ng piyesta kung kayo walang budget para sa akin, para sa akin? Kung hindi nyo kaya ang presyo ko. O, kayo matulog na lamang po sa kapiestahan ninyo. Ah. Ay siya, sige ha. twenty thousand. Uh-huh. Hindi nyo pa rin kaya? Ay, eh paano ga ho? Eh, may manager ho ako. Tsaka may makeup artist. Mm, siyempre, binabayaran ko pa din yun. Mm-hmm. Sino yung tinatanong ninyo? Ah, kung sino ang aking manager at makeup artist? Ay, ako na rin ho. Ako rin ho. Nagmamanage sa sarili ko. Ako rin po nagme-makeup. Para may dagdag kita din naman ho ako. Aba! Oho, kami ho hindi na ho nababa ni na Julia Montes, ni na Kathryn Bernardo ng ganong presyo. Oho. Eh, ibibigay ko na nga lang sa inyo ng twenty thousand at ako'y naaawa sa inyo at wala nga ho kayong budget. Kinakapa ko din ho kayo. Oo, eh, syempre pag nalaman ho yun ng Star Magic, okay mamumura. Mm-mm. Ay siya, sige ho, ten thousand. Sarado. Sarado na tayo sa ten thousand. Abi, mababa na ho yun. Ay, hindi nyo pa rin ho kaya. Eh, magkano ga ho ang, ba- ang budget ninyo para sa pag-host? Ano ha, pa five hundred? Bigay naman naman ho kayo. Oho, ako'y na T V na, na-rated K po ako, na T V Patrol, na Marc Logan, eh, bibigyan niyo ako ng five hundred. Eh, magkano na ho ang pamasahe? one fifty. Ibalik ang pa three hundred, dito two hundred ho. Ay siya, sorry ho. Hindi ho napayag, hindi ako nababa ng five hundred. Sorry ho. Ay siya, pasensya na ho kayo ha. Oo, pasensya na po. Hindi ko po kaya ang five hundred. Hello? Oo. Nandiyan ka pa? Oo. Ay siya, sige, sige. Payag na ako sa five hundred. Oo. Eh, basta okay, pababaunan mo ng karne. Oo. Pababaunan mo ng karne. Oo, mga pochero, dinugan. Kung may minudo, oo. Buto-buto. Ay, tagay, oo. Eh, huwag mong ipamamalitan ako pumayag ng ganyan. Baka ako'y gayanin. Oo. Oo, han ako, huwag mong